Mapagpalang araw pong muli sa ating lahat, mga katambayan. Muli pong nagbabalik ang inyo pong abang lingkod, Fhedie Voi T V, na sa inyo na naman pong harapan. Mga katambayan, sa mga hindi pa po nakakaalam, tayo po ay uh, palagi pong naririto at nag-a-update ng mga presyuhan ng iba't ibang klaseng hayop na ipinagbibili sa loob ng auction market. Tayo po ay nasa Padre Garcia Livestock Auction Market. Lalawigan po ng Batangas, Region four A Calabarzon ang nakakasakop po dito. Cattle Trading Capital of the Philippines, sapagkat dito po natin matatagpuan ang iba't ibang klaseng hayop na ipinagbibili at mga nabili na. Mayroon pong tupa, kambing, kalabaw, kabayo at ang pinakamarami ho ay baka. Kailan po ginaganap ang ganito pong uh, paradahan ng mga baka? Ginaganap po ito every Friday. Start po ng madaling araw hanggang inaabot ho ng tanghali. Dito ho matatagpuan ang napakaraming bakang ipinagbibili. Ganoon din po ang mga buyer, ang napakaraming mamimili ng mga bakang ipinagbibili. Sa episode at sa video pong ito, ating pong matutunghayan mga katambayan. Kung ikaw ay mahilig po sa pag-aalaga ng inahin, dumalaga at mga inahing may kasamang anak, ang video pong ito ay para sa iyo. Sapagkat ang inyo pong mapapanood ay presyuhan ng mga inahin at mga inahing may kasamang anak na ipinagbibili dito sa loob ng auction market. Kaya muli po ninyo akong samahan na tapusin panoorin ang video ito na sa ganon ay malaman po natin ang presyuhan ng mga inahin at ng mga inahing may kasamang anak ngayong araw na ito. Mga katambayan, unang biyernes sa buwan ho ng uh, November. Ang video pong ito ay para po sadya sa inyo. Sa huling part ng bawat video po natin, ako po ay bumabati, nagsha-shoutout at nagpapasalamat. Kaya kung ikaw ay nais pong magpabati, magpa-shoutout, ay huwag po natin kakalimutang i-comment sa comment section at sa ganon ay uh, sa sunod na upload ni Fhedie Voi T V, kayo po ay aking babatiin. Mga katambayan, tara na't ating alamin ang presyuhan ng mga quality inahin. Napakarami ho ng magagandang inahin, matatangkad, matatalaw, mahaba at uh, magandang lahi. Tara na't ating alamin ang presyuhan ng mga ito. Let's go! Ayan mga katambayan, dito naman po tayo sa part ng mga inahin. Update naman ho tayo sa price ng mga inahin ngayong araw ho ng Biyernes, unang Biyernes sa buwan ho ng uh, September. Ito ho yung uh, tanga ni Sir na inahin. Sir, magandang umaga ho sa inyo.
Magandang umaga ho.
Ayan. Pwede hong malaman kung magkano pinagbibili aring inyong tanga na baka? forty-three five. Yan mga katambayan. Ari daw po ay pinagbibili ng uh, forty-three thousand five hundred. Ayan si Sir. Yan po ay uh, bakang uh, kanluran, San Piliping kanluran. Ayan mga katambayan. Wala ho yan tutoy na anak. Ah, walang anak. Ayan mga katambayan. Ari daw po ay walang kasamang anak. Inahin lamang. Mga ilang taon na kaya yan daw?
Sampung taon. Yan mga katambayan, kita naman ho ninyo ang sungay. Nasa sampung taon na ang edad ng inahing ito. Tay, salamat sa iyo. Tuloy-tuloy ho tayo din eh. Ari, inahin pa din. Ari. Ano ari, pangkatay na. Magkano to yung halaga? Ha? forty-five? forty-seven? Ayan mga katambayan po.
Forty-seven ang halaga, binibigay na ng forty-five.
Ayan, forty-seven ang unang halaga. Ibinibigay na daw po rin ng uh, forty-five. Ayan, bawas na ho kayo ng uh, dalawang libong discount doon. forty-five thousand ipinagbibili na. Bawas na ho sa forty-seven. Toy, good morning. Ayan ho yung mga tropang kanluran. Ayan si sir, shout out daw sa mga taga... Taga saan nga ang inyo?
Shout, shout out sa mga taga-Cabuyao.
Yan, mga taga Cabuyao. Yan.
Shout, shout out sa mga magulang ko, mga kapatid, mga kamag-anak.
Ah, sa kanya pong mga magulang pala, si Utoy pala yung napalayo. Baka ho...
Dito po ako sa ano, Padre Garcia.
Ayan, naririto ho siya, Padre Garcia. So, good morning. Ayan. Ayun naman ho, mga katambayan, ay uh, inahin pa din. Inyo pa din, are. Magkano ang halaga naman na re?
forty-five.
forty-five din yan mga katambayan. Ari daw po ay pinagbibili din ng uh, forty-five thousand. Unang halaga yan. May sapi ho ang tenga. Bata pa ho siguro ito. Mga nasa apat na taon ang edad ng bakang ito. Wala yata ngayong may mga anak. Ayan. Toy, salamat sa iyo. Sir, salamat. forty-five thousand ari pinagbibili. Ari naman yung kay sir. Oh, naninipa ho are. Are. Good morning, sir.
Good morning, good morning, good morning.
Dalawa.
Napakagandang baka nito.
Are, napakalahi.
Malaki, mataas.
Matangkad. Mahahaba ho mga paa. Tsaka iyon. Ito hindi ho masyadong matangkad.
Buntis siya, buntis.
Ah, ito po'y buntis. Are mga katambayan, are po pala'y buntis. Magkano ang halaga sir ng buntis na are?
fifty-eight lamang yan.
fifty-eight ang halaga, yan ho ang mukha. Pailang anak na po yan kung sakali.
Padalwa pa lang.
Ah, padalawa yan mga katambayan. Ari daw po ay padalawang anak palaang. Pagka-ari po ay nakaanak. Ito naman sir, magkano kaya ho are?
sixty-two five.
sixty-two five mga katambayan, ari si sir. sixty-two five ang unang halaga.
Quality.
Napakaganda ho ng bakang ito. Yan ho ang mukha.
Ah, bossing. Ha?
sixty-two five ipinagbibili.
Kaya naninipa yan.
Sir, aninip, salamat ho sa iyo. Ari, may kasamang anak ayun oh. Ari, may kasamang anak. Ari yung kay sir, napaka-quality nga inahin.
Ayan, napakatangkad. Tingnan ho ninyo mga katambayan. Sir, magandang umaga ho. Big Mama, yan. Tingnan naman ho ninyo. Mas mataas pa ho sa may tangan.
Ito ang Big Mama. Landing-landing na.
Aray. Magkano sir ang halaga?
eighty-five.
eighty-five thousand ay pinagbibili. Wala pong kasamang anak.
Wala. Inahin lang.
Ah, inahin lang ho yan mga katambayan. Naglalandi na raw ho. Pwede na nga pakastahan ho are. eighty-five thousand ipinagbibili.
May bawas pa.
Unang halaga lamang po iyon. May bawas pa daw po iyon mga katambayan. Ayan. Sir, salamat po sa iyo. Aray naman ho mga katambayan ay mag-ina. Aray yung ina. <coughs> Excuse me. eighty-two thousand daw ipinagbibili. Ang anak po ay uh, babae. Ayan po yung inahin. Ayan ho mga katambayan. eighty-two thousand ipinagbibili. Aring mag-ina. Ayan ho yung anak. Ayan. eighty-two thousand ang halaga. Ayan naman ho ay gayon pa rin. Ah, babae pa rin. Nasa walong taon hanggang uh, sampung taon ang edad ng bakang ito. Sir, magandang umaga ho sa inyo. Pwede hong maalaman kung magkano uh, pinagbibili aring inyong baka?
sixty-five.
sixty-five. Yan. Wala hong kasamang anak yan?
Wala, wala.
Ah, inahin laang ho.
Wala.
sixty-five thousand ang unang halaga ng bakang ito. Ayan ho mga katambayan. sixty-five thousand ay pinagbibili. Sir, maraming salamat po sa inyo. Are, mahigit daw pong limampo kay uh, Boss Raymart, Romart, Raymart Kumiya ng Barangay Manggas. Magandang umaga ho sa iyo, sir.
fifty-seven five.
fifty-seven five, may bawas pa daw ho iyon. Ah, dumalaga.
Hindi dumalaga, dala na yan.
Dala na.
Dala.
Yan. Are mga katambayan ay uh, inahin na. fifty-seven five, may bawas pa ang unang halaga.
Quality ho yan.
Sir, salamat sa iyo. Ayan ho, mga katambayan ng mukha.
Pero pag ako'y kakanta, oh, ngayon eh.
Sabi
Baka ito, baka
Ari, quality dumalaga.
Ay, ito po kayo.
Akinis. Maganda ho ang mukha. Sir, babae re. Dumalaga. Ayan mga katambayan, o, tingnan ninyo. Ang ganda.
Kung isang buwang alaga, hindi maka... Hindi na daw.
Mga isang taon lang ang edad ng bakang ito. Quality dumalaga. Ayan, mayroon pa ho doon. Sir, magkano halaga niyan?
Sa ito ng baka.
seventy-eight. seventy-eight. Yan mga katambayan. seventy-eight thousand ipinagbibili aring napakagandang dumalagang aray. Kursunada ko din ho ito mga katambayan. Makinis ho ang balat, maganda ho ang tindig. seventy-eight thousand ipinagbibili.
Wala akong anim na po, patong sa limang po.
Sir, salamat sa iyo.
Hindi ko na ho inala yung yan.
Ari, gayon pa rin.
Ay, ang, ang halaga ho dito, sixty pa.
Wala hong anim na po. Wala hong anim na po.
Walang anim na po.
Patong sa limampo. Yon mga katambayan, ang halaga. Ang halaga ho ng bakang ito ay bawas sa anim na po, patong sa pip, uh, limampo.
sixty-eight ay wala.
Yon mga katambayan.
Wala ko yung nilalapat ng presyo.
Gayon ho iyon. sixty thousand bawas, dagdag sa fifty thousand.
Ito muna ba? Kasi nagtapon na ito, wala nang kainahin.
Ayan ho mga katambayan.
Pinapalis ko sa katanghalian tapat hindi din pagpaypay.
Ayan ho. May kuwan ng tainga. Napakaganda.
Kaya nakikita namin laking baka.
Ayan.
Kano, kano kaya niyo ibayad ito eh.
Nilatrato pa ho doon si sir.
Kano kaya niyo ibayad. Abay kayo po, kayo po nabili. Kayo. Oo. Ano ka, ano mga bata din dyan.
Ito pa yung mag-inahan, ano? Mga mag-inahan. Ay, ito pa yata. Ay, iba pala.
Oo, oh, sa bagay, oh, tao may nagagalit ng tao.
Sige na talisod. Ayun mga katambayan.
Five.
Ay pinagbibili ng fifty-eight five, ibinibigay na iyon.
Ay magkano naman ho niyo sasagad at pahuloy kaya nagtatanong, babawasan ko pa kakain. Oo. Oh. Tinta, Kuya Erneng.
Ayan. fifty-eight five.
Sadya ngayon ay nilapat ko ng presyo.
Are, mag-inahan. May kasamang anak.
Binibigay na ng eighty-three five.
eighty-three five. Ito na po yung maganda-ganda. Mahal, mahal, mahal.
Ayan.
eighty-nine yan.
Are. Are sir, magkano nga po are?
eighty-five binibigay yan.
May kasama pong ano yan?
May anak po, may anak.
Ah, lalaki po ang anak.
Babae po.
Babae. eighty-five nga po.
eighty-five, ay eighty, eighty-five po binibigay.
Ayan mga katambayan, are daw po ay binibigay.
Napakalaki ng inahin.
eighty-five.
Ayan mga katambayan. Ayun ho, may kasamang anak. Ang anak po ay babae.
Payong anak!
eighty-five thousand ipinagbibili. Napakalahi ho ng inahin. Nasa walo hanggang sampung taon ang edad ng inahin ito.
Na, mag-inom na.
Ayan ho mga katambayan. Ayan nyo yung kanyang anak. Nasa tatlo hanggang apat na buwan lamang.
Yung isang yun namin, yung isang malapad na inahin yung.
Sir, salamat po sa inyo.
Yes, sir.
Ayan mga katambayan. Ari po ay uh, mag-ina. Ari, sir, mag-ina po ari. Yan, mga, magandang umaga po sa inyo. Ari mag-ina din. Ah, tatlong mag-iina. Ayan mga katambayan. Tatlong inahin. Tatlong, uh, ta may kanya-kanya pong tigi-isang anak. Ayan mga katambayan. Are. Tapos are. Tapos yun po, may kanya ding anak. Magkano po ang mga halaga po niyan?
Ano po binibigay na eighty-five sa kare?
Are po ay uh, eighty-five, may kasamang anak. Ito naman po,
To Jace.
one hundred ten. Napakalaki na po ng anak nito. one hundred ten ipinagbibili. Ay naman po sir. Ah, nasa eighty-five. Yan. Nasa eighty-five po ang halaga nitong uh, mag-inang ito. Ari one hundred ten. Yan. Marami ho ngayong dating na mag, uh, mag-iina. Mga inahin na may kasama hong anak. Oo. Sir, maraming salamat po sa inyo. Ari mga katambayan ay dumalaga. Mga isang taon na lang ang edad ng bakang ito. Sir, magandang umaga po. Magkano po kaya ang halaga na? Sir, magandang umaga sa iyo.
Alay, yan.
Aray, oo.
thirty-five five.
thirty-five five. Babae ano?
Dumalaga.
Dumalaga. thirty-five five ipinagbibili. Yan mga katambayan. Ari daw po ay pinagbibili ng uh, thirty-five thousand five hundred. Dumalaga po ito. Sir, salamat sa iyo. Salamat. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong tinapos na panonood. Ako po ay uh, nagagalak at natutuwa at palagi po kayong naririyan sa ating pong mga silent viewers, solid supporters, sa patuloy na nagsasubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Tayo po ay uh, sa shout out at uh, babati na sa mga nagpapa-shout out. Shout out po kay Sir uh, Rodel Mislang and Mislang family. Ako po higit na natutuwa sa inyo sa tuwing may upload si Fhedie Voi T V, kayo po ay palaging naririyan. Rodel Mislang and Mislang family, mega mega love, shout out po sa inyo.
Shout out din po kay uh, Mang Asoy at Mang Inong Makauba ng Tanauan City, Batangas. Sa Makauba family, mega mega love shout out po sa inyo from Tanauan City, Batangas. Ganon din po kay Ma'am Danica Makauba, mega mega love shout out po sa inyo ma'am. Maraming maraming salamat sa inyong panunood. Kay Sir Danilo Kalimag in Kalimag family, ako po ay bumabati sa inyo. Kay Sir J. Fox Lagman in uh, Lagman family, shout out po. Kay Sir Domingo Esplana in Esplana family, shout out po sa inyo. Kay uh, Arnold Damig in Damig family, shout out po. Kay Steve B-Boy Camilon ng Canada, shout out po sa inyo. Ganoon din po kay Ma'am Maruha Camilon ng U S A, mega mega love shout out. Shout out din po kay Junel ng Padre Garcia, mega mega love shout out sa iyo sir. Maraming maraming salamat sa iyong panunood. Shout out din po kay Ma'am Fatima de la Cruz ng Madrid, Spain. Mega mega love shout out po. Shout out din po kay uh, Mayor Ding ng Obando, Bulacan. Yan, sa lahat po ng mamamayan ni Mayor Ding ng Obando, Bulacan, mega mega love shout out po sa inyo. Sa ganun din po sa mga sanggunian, mega mega love shout out po sa inyo. Sa lahat ho ng mamamayan ng Obando, Obando, Bulacan, shout out. Shout out din po kay Andy Alvaro. Sir, maraming maraming salamat po sa iyong palagiang panonood. Alvaro family, lalo na po kay Sir Andy Alvaro. Shout out din po kay Congressman Rosendo ng Rosales City of Pangasinan. Sa lahat ho ng mga taga Pangasinan, San Carlos City, Pangasinan Livestock Auction Market, mega mega love shout out po sa inyo. Kay Sir uh, Sunny Villalobos ng Buot Tanauan City, Batangas, shout out po sa inyo sir, Villalobos family. Kay Mans Alvar ng Basilan City of Mindanao, mega mega love shout out po sa inyo. Kay Alden Kapangyarihan ng Taiwan, O F W from Taiwan, mega mega love shout out po sa inyo sir. Kaya Romina Sikat, shout out po sa inyo. Kay D B, D B Ann Sikat, kay Romer Sikat and Jerome Bautista and Sikat family ng Guagua City of Pampanga. Mega mega love shout out po sa inyo. Kay Damalacanang Big Brother, shout out din po. Kay Redin Agno ng Paris, France, na pagka sa Pilipinas po siya ay nasa Talisay, Batangas, shout out po sa inyo, Agno family. Kay Woody Angala in Angala family, shout out po sa inyo sir. Andy Ah, kay Kapitan Rodel Mañalac ng Guagua, Pampanga, mega mega love shout out po sa inyo. Sir Rodel ah, Mañalac, congratulations po. Ako po ay bumabati from Fhedie Voi T V. Kino-congrats ko po kayo sa inyo pong pagkawagi bilang kapitan. Kapitan Rodel Mañalac ng Guagua, Pampanga. Mega mega love shout out po sa inyo. Kay uh, Ma'am Edita Kabading in Kabading Family, shout out po sa inyo. Kay uh, Michael Ditablan ng Cardona Rizal, mega mega love shout out din po, Ditablan Family. Kay Sir Albert De Guzman ng Lucena, mega mega love shout out po sa inyo. Ganon din po kay uh, Sir Eduardo Ferrer ng Israel, mega mega love shout out. Israel Antinero ng Netherlands, shout out din po sa inyo. Kay Sir Ervin Amoncio, shout, mega mega love shout out po sa iyo, sir. Kay Sir Ireneo Duisa ng Pagbilao, shout out po sa inyo. Kay Sir Sunny Ricalde, Ricalde Family, shout out po. Kay uh, Brian Kulas and Kulas Family, shout out po sa inyo. Ano pa ba? Kung ako po ay may nakalimutan, kay uh, Sir Christopherson Alcohupas ng Macau International Airport. Nga, lagi po yung si Sir eh, nasa ating pong channel, kahit po late siya nga minsan, basta bago po matapos ang uh, linggo, yan po ay uh, laging bumibisita sa ating pong channel. Ako po ay natutuwa. Sir Christopherson Alcohupas, si Sir po ay taga Pampanga din pagka siya po ay naririto sa Pilipinas. Sa G B Livestock, ang tropang magbabaka ng uh, Nueva Ecija, Boston Family, mega mega love shout out po sa inyo. Ako po ay natutuwa sa inyong palagiang panunood. Yan mga katambayan, sa lahat ho ng uh, tropang magbabaka ng uh, Padre Garcia Livestock Auction Market, ako po ay bumabate sa lahat ho ng may tangan ng mga baka pagkaaraw ho ng Biyernes. Ako po ay higit na nagagalak, natutuwa ho sa inyo pagka tayo po ay nagtatanong, kayo po ay hindi nagdadalawang isip na ako po ay sagutin. Mega mega love shout out po sa inyo. Sa pamunuan ng Padre Garcia Livestock Auction Market, ako po ay bumabati din. Mega mega love shout out po sa inyo. Sa lahat ho ng patuloy na nanonood sa ating pong channel, sa lahat ho ng patuloy na nagsasubscribe, solid, solid viewers, secret viewers, silent viewers ni Fhedie Voi T V, sa lahat ho ng O F W na patuloy na nanonood sa ating pong channel, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ho ng nagpapatulong na at nagpapahanap ng kanila pong mga bibilhin baka na para simulan sa pagninegosyo at pag-i-invest sa pagla-livestock, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ho ng uh, tropang magbabaka ng Lucena Livestock Auction Market, mega mega love shout out din. Mga katambayan, bago po tayo magtapos, ay po ay magpapasalamat sa Poong Maykapal, saan man po tayo naroon at kung ano po ang ating mga ginagawa sa araw-araw, huwag po natin kakalimutan pasalamatan lagi ang Diyos. O Diyos Ama, maraming maraming salamat po. Sa Ating pong uh, mga ginagawa, lagi po niya tayong ginagawa yan. Yan mga katambayan, hanggang dito na laang pong muli. Huwag po sana ninyong kasasawaan ang pagmumukha hong ito sa araw-araw na inyo pong nakikita sa tuwing kayo po ay mag-YouTube. Maraming maraming salamat pong muli. God bless you always, everyone.